Oh. Ihulog lang yun, uy. Oh, <laughs> hey. hey. oh, oh, Hindi hi oh, hi oh, hi oh, hi <laughs> ah, pa siya tapos. Hindi pa siya tapos. pomdi ay ah uh, isa pa papahawakan mo pa Papa, po mamaya <laughs> ulo pa naman mauna sige mag-igib ka i don't give up i don't give up you don't give up sige dito ka na lang titira Be, gay na kana ka na lang mot kira, be. Para may taga-igib sila dito. Ay kay Liam ka na lang mot kira, be. Tira ka dun kay Liam. Ihulog. Ay kay na puno. Opo. Sige. Kaya mo 'yan. Hop. O, oh, doon yeah. naman daw sa kulay itim, sa sa sa, sa doon mid, doon mid. Doon sa, sa black ito. sa black one oy. Sus, hmm. okay na. Okay na. Tama okay na. Okay na. Taman na. <laughs>